Paano mga ka-Onyx? Mauna na ako o iwan na muna natin ang ating mahal na ina. Let's go! Itong Lola's Healthy Farm ay lagi na naming ginagawan o nagkakandak dito ng mga activities dahil ay! Lord Jesus! <laughs> Sorry. <laughs> May tubig pala mga ka-Onyx. <laughs> Nabasa tuloy ang ating shoes. Ayan. Merong nagpapahinga lang dito mga ka-Onyx. So, mukhang nadisgrasya yata ito. Ayan, oh, nadisgrasya na rin. Oh. Tumama mga ka-Onyx. Oh. Nakita nyo yun, no? Okay, mga 15 minutes travel lang yan, oh, mga ka-Onyx, papunta na Suguicay Island. Good day and good vibes sa inyo mga ka-Onyx, ano? At ngayong umaga, no, kagigising lang natin. It's already 5:15. 5:15 a.m. Kaya nagising tayo ng maaga ngayon mga ka-Onyx dahil meron tayong lakad, ano? Merong team building ang ating mga kasama ngayon, ang ating official activities, no? Team building with all the staff. Kaya papunta kami ngayon sa Bulalacao, Oriental Mindoro, no? Doon namin gaganapin ang aming team building. So samahan nyo kami ngayon. So nagising ako ng maaga at medyo pasensya na. <laughs> No? Pasensya na mga ka-Onyx ha. Hindi pa yata ako nakapaghilamos, ano. Kagigising ko lang talaga, ano. Then nagbasa lang ng konting spiritual reading materials. Then ngayon ay mag-iimpake na tayo. So aalis na tayo rito sa San Jose. Magpapaalam tayo sa ating mahal na ina, no? Ayan, nakapag-impake na tayo mga ka-Onyx, ano. Itong hindi kasya doon sa ating bag ay ilalagay natin sa isang eco bag, ano. May ilan tayo mga dala-dala rito, no. Ito mga ka-Onyx, ano. Padala to ni nanay, no, ng aking mahal na ina, no. At ito raw ay regalo niya, no, sa ating mahal na reyna. Kaya ibibigay natin to sa ating mahal na reyna kapag nagkita tayo on Saturday sa Calapan City na. Ready na tayo mga ka-Onyx, no? Kaya magpaalam na tayo sa ating ina. So okay na lahat yung ating backpack. Kaya alis na tayo, andyan na rin yung ating sundo. Let's go! Ayan mga ka-Onyx, ano, magpapaalam na tayo sa ating mahal na ina dahil kailangan na nating umalis ngayon. Una na kami. Papunta kami ng Bulalacao. Hindi na. Doon na kami sa Bulalacao mag-breakfast.
Oo. Nandiyan na sila?
Oo, sundo. Maraming maraming salamat doon sa bag na binigay mo para kay. Paano mga ka-Onyx? Mauna na ako o iwan na muna natin ang ating mahal na ina. Let's go.
Oh, bless.
Okay, ingat kayo dito, Nay. Kay Sunny Boy, kay Mr. Engineer. Hi, Coffee. Ayan, oh. Say to hi to camera, oh. Coffee, si Coffee, oh. Ayan po, mga ka-Onyx, no? Ito yung alaga, no? Ni Kainags ng mga aso dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Ito na sila, oh. Ayan, Coffee. Kumusta, Coffee? Okay ko lang. Iwan na muna namin ikaw, ha? Say to viewers natin, no? Coffee. Pepsi. Ay, kanina Pepsi dito, dito, dito. Yan, si Pepsi, oh. Ay, oh. <laughs> Ayan to, masyadong maano po to si Pepsi, ano? <laughs> Aray ko, masyadong malambing, ano? Bye-bye, Pepsi. Ayan na po si Pepsi, oh. <laughs> Ayan, mga ka-Onyx, ano? Andito na tayo sa Magsaysay muna. Sinundo natin yung ating mga kasama. At sabay-sabay tayo pupunta ngayon ng Bulalacao para doon mag-team building. So, lakad muna tayo dito, mga ka-Onyx, no? Ipakita ko lang sa inyo itong lugar na kung saan tayo nag-conduct ng activities natin kasama ang ating mga office mate. Ayan, ngayon po ay 6:15 AM, no? At narito tayo ngayon. Wow! Grabe. Nakaka-relax sa lugar na to, mga ka-Onyx. Woo! Ayan. So, doon na tayo magbe-breakfast, no? Sa Bulalacao pagdating natin. Hintayin lang natin ilan natin mga kasama para makapag-prepare, no? Andun sila ngayon sa taas at nagpe-prepare. Then, paalis na tayo. Ayan yung ating mga kasama, no? Nasa taas sila. Okay, no? Itong Lola's Healthy Farm ay lagi na naming ginagawan o nagka-conduct dito ng mga activities dahil, ay! Lord Jesus! <laughs> Sorry. <laughs> May tubig pala, mga ka-Onyx. <laughs> Nabasa tuloy ang ating shoes. Ayan. <laughs> Pasensya na, mga ka-Onyx, ha. Medyo hindi ko alam, may tubig pala, no? Hindi naraanan natin. <laughs> Ayan, dalawang sasakyan ang gamit natin ngayon, ano, mga ka-Onyx. At yung isang sasakyan ay nasa likuran lang natin. Papunta tayo ngayon ng Bulalacao Pier. And then sa Bulalacao Pier, meron na nag-aabang sa atin na dalawang bangka doon. Mula doon sa Bulalacao Pier, sasakay tayo ng bangka. Then, papunta tayo ng Suguicay Island. At doon tayo magka-conduct ng ating team building. Ayan, mga ka-Onyx, ano, dito mula sa Magsaysay papunta ng Bulalacao, meron tayong madadaanan dito na medyo matarik na bundok, ano, bago tayo makatawid ng Bulalacao. So itong daan na to, mga ka-Onyx, ay actually marami na rito mga nadidisgrasya, no? Minsan ay meron pa kami nakita rito mga truck na nakahambalang. Minsan merong bus, kaya medyo delikado tong area na to.
Kaya dapat pag nandito ay dahan-dahan lang yung pag-akyat natin. Ayan, medyo nasa 45 degrees ito mga ka-Onyx, no? Ito yung boundary ng Occidental at Oriental Mindoro. Itong bundok na to na aakyatin natin ngayon.
Wala ko doon nakalungkot.
Ayan, medyo nasa taas na tayo, no?
Kaya tumulong na sa
Nasa kalagitnaan na tayo ng matarik na bundok na to. Sa boundary ng Magsaysay Occidental Mindoro at ng Bulalacao Oriental Mindoro.
Barangay. Galing nga ako Calabarzon.
Yan. So, yan, mababasa nyo, no? May nakalagay na accident prone area. Kasi medyo delikado itong part na to, no? Biglang liliko. Kaya nakita nyo, dahan-dahan lang yung van bumababa. Dahil medyo delikado talaga itong area na to. Makita nyo yung truck, ano? Dahan-dahan lang rin yan. Ayan. So, paakyat pa tayo sa mas mataas pa mga ka-Onyx. Ayan. Pero alam nyo ba dati-rati, ano, nung hindi pa to sementado?
Yun. Ano yun? Umatras?
So meron nagpapahinga lang dito mga ka-Onyx. So mukhang nadisgrasya yata ito.
Disgrasya. Umatras.
Ayan, no? Nadisgrasya na rin, no? Tumama mga ka-Onyx, oh. Nakita nyo yun, no? Nakita nyo yung truck, yung van, no? Nakahambalang na sa gutter. Oh, marami talaga nadidisgrasya dito mga ka-Onyx. So kahit ito ay sementado na.
Ganda ng sasakyan.
Sobrang tarik at medyo paikot-ikot.
Mga driver dati ito, hindi pa siya
So kaya dapat dito dahan-dahan lang talaga. So ituloy ko lang yung kwento ko kanina, no? Dati-rati ito, pababa na tayo mga ka-Onyx, ano? Nung hindi pa ito semento, napakahirap dumaan dito mga ka-Onyx, ano?
Oo, gano'n mga jeep dati. Tayo.
Siguro hinihila pa ng mga backhoe, no? Yung mga jeep na dumadaan dito. Pero actually, kalimitan ng mga tao pag tag-ulan, doon dumadaan sa pier ng San Jose, papunta dito sa pier ng Bulalacao, no? Nagbabangka pa sila dahil nga sobrang putik at hindi madaanan itong lugar na to. Pero ngayon medyo okay na siya dahil sementado na siya, no? Pero kahit sementado siya, medyo kailangan ingat lang. Kagaya nung nakita natin kanina, no? Yung isang pick-up, no? Bumalandra na dun sa gutter.
Kita na rin.
Yan, dito mga ka-Onyx, no? Matatanaw na natin yung Bulalacao, no? So ayan, no? Yung isla na ating pupuntahan, makikita natin mamaya dito sa taas mismo ng bundok.
Ito mga ka-Onyx, no? May view deck dito, ano? So ito, tanaw na tanaw ang ganda ng Bulalacao, no? Kitang-kita natin yan. Ayan, merong view deck dito mga ka-Onyx, ano? Wala pa yung mga kasama natin, kaya hintayin muna natin. At para makita rin natin itong tanawin, no? Dito sa taas ng bundok.
Yan, sir, nga po.
Yan.
Medyo lakad-lakad din siya.
Kita niyo ba mga ka-Onyx, ano? So hintayin muna natin yung ating mga kasama dito, yung isang van. Ayan mga ka-Onyx, ano? Akyat tayo rito sa view deck para mas makita natin. Yan. Dito tayo sa view deck. Ito yung view deck na tinitigilan ng mga riders, ano? Yung mga nagbibisikleta, mga motor riders. Dito sila nagtatambay, ano? Lalo na pagkahapon. Kasi dito mas kitang-kita, ano? Wow! Tignan nyo naman mga ka-Onyx. Ang ganda. Ang ganda ng nature, no? Sabi nga ni Kainags, it's a paradise. Yan, mga ka-Onyx, no? Kita niyo yan. Actually, dito matatanaw na yung ating pupuntahan, ano? Yung pupuntahan natin na Suguicay Island, ano? Hindi ko lang sure, no, kung yung isla na yun, no? Pero andito lang yun, ano? Kasi hindi ko lang siya kabisado. Kita niyo yung mga ka-Onyx, ano? Tanaw na tanaw ang mga isla, karagatan at mga kabundukan. Yan, napakaganda. So, yan ang isa sa mga paraiso dito sa Oriental Mindoro. Kitang-kita yung view ng Bulalacao Island, Bulalacao Municipality at yung kanilang mga isla. Okay, nasa Bulalacao Oriental Mindoro na tayo mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, narito na tayo, no, sa Bulalacao Pier na papunta ng Suguicay Island. Nakikita niyo yung mga ka-Onyx, ano, yung sa likuran natin, ano, napakaganda. Wow! So dito tayo sasakay mga ka-Onyx, no, sa mga bangka na to, no? So tatawid tayo dito sa tulay na kawayan na to papunta doon sa parang pinaka-pier nila. Then sasakay tayo dito sa mga bangka rito bago tayo pupunta doon sa Suguicay Island. So ito yung mga kasama natin, no? Nagpe-prepare na tayo, no? Mga kasama natin. Yan. Okay. Ayan mga ka-Onyx, no? Punta na tayo doon sa may pier, no? Tulay na pier bago tayo sumakay ng bangka. Nauna na yung ating mga kasama at dala-dala nila yung ating mga baon.
Ayan mga ka-Onyx, ano? Talaga namang wow! The best! Napakaganda rito. So papakita ko sa inyo mga ka-Onyx, ano, ang paraiso dito sa Bulalacao, Oriental Mindoro. Doon nga pala sa mga nag-comments, ano. So may nag-comments na mga napanood din kasi nila yung vlog ni Kainags, ano. At nag-comments din sa akin nung napanood niya yung aking mga videos. So ang comment niya na ay sana ay ipakita rin daw natin, ano, yung mga paraiso, no, yung mga magagandang tanawin at yung mga tourist destinations dito sa Oriental Mindoro at sa Occidental Mindoro. So kaya dito sa Bulalacao, pakikita namin sa inyo ang isa sa mga paraiso. Samahan nyo kami. Wow, the best to mga ka-Onyx, no? Naglalakad tayo ngayon dito sa tulay na kawayan, ano? So ito yung parang pinaka-pier nila. Bago tayo makasakay ng bangka, ay maglalakad tayo rito. Wow, exciting to mga ka-Onyx, no? Ang gandang adventure, oh. Tignan natin, oh. Yan. So sa kaliwang bahagi makikita natin, ayan, oh. Oh, kita natin. Okay. At ito, may mga baklad na tinatawag dito mga ka-Onyx, no? Yung mga baklad, yan yung kung saan inaalagaan at pinaparami yung mga isda rito. Yan, oh, nakita natin mga baklad yun, oh. Yan. Okay, medyo mahaba rin itong tulay na ito mga ka-Onyx, ano. Oh, ito may mga bangka rito, ano, nakatali dito sa tulay na kawayan. Medyo mahaba rin yung tulay na to, no? Mula doon sa may pinanggalingan natin. Sa inyong puso, sabi nila na may bayad daw pag nagpa-picture yan. Wala naman na siyang ano eh. Okay, mga 15 minutes travel lang yan, no, mga ka-Onyx, papunta ng Suguicay Island.
Okay, dito na tayo mga ka-Onyx, ano? Dito tayo uupo. Yes! Okay. Natin kasama naman, ano? Ayun, nangangawil, oh. Kita nyo mga ka-Onyx, nangangawil siya. Wow! Eto na mga ka-Onyx, ano? Napakapino ng buhangin, ano? So, makakatapak na rin tayo sa Suguicay Island, ano? Yun ay mga kasama natin, ano? Biglang nauna sa atin, no? Umikot lang. So, ayun na sila, una silang dadaong, ano? Okay, pababa na tayo mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx yung ating mga kasama, no? At nagbababa lang tayo ng mga pagkain bago tayo pumunta doon sa ating eto mga ka-Onyx, no? Welcome to Suguicay.